Welcome back sa ating YouTube channel and presyo daw sa ating mga nabiling mga parakeets at cockatiel. I-discuss natin yan maya-maya. Mga kahugot, ang ating African lovebird. Ito sila, oh. Yan. So, keep on watching. I-discuss ko kung magkano yung mga nabili ko sa kanila at then ano yung mga tawad na nangyari. Okay, so as you can see, naa tay mga parakeets, no, naa pod tay cockatiel. So kini sila guys, lain-lain mga sources naay upat diha nga gikan og lain nga source, naa poy yung mga upat diha nga kuan sad lain pa nakuha. Ang nahitabo ani nila kini ng mga green lahi na og gipalitan, ang mga blue lahi sad na sila. So kini mga parakeets nato kay napalit na to ni sila og 500 per pair, no? 500 per pair ato ang napalit ani nila. Oh, sila. Oh. So 500 per pair atong napalit ana, no? Dayon nahangyo na to og 400 ang uban, nahangyo pa to og 350 ang uban para sa ani nila kanang gagmay. Naa man guy mga parakeets guys nga nabalit na to 3 months old na puy uban nga edad-edaran na. So mo na yung mga presyohan. Ang cockatiel pod, ang pag-deal ana sa ako guys kay 5K pair. Yan, nahangyo na ako, napalit na ko og 3K. So, sila, pair sila. Ari pud ta diri, ang kini sila ang presyo ani per piece man ang ilang hatag ani 500 ang matag usa kana sila kanang green. Oh, 500 ang matag usa niya, nahangyo na to og 450. Nayo kaning green 450 akong hangyoan na matag usa. Kini mga blue kini oh. Walay ring eye kanang murag mga oh, murag sila naong og owl, no? So nahangyo po na nato og 450. Mga ra.
So mao na presyuhan karon sa African lovebird diri sa Cebu. Per piece ni siya ang baligya aning African. Ya, kani per pair 500. And excited na ko nga makakita sa mga itlog ani nila, guys. So mao na atong update and sa nangutana, shout out sa imo. Mao na ang presyohan karon sa ako ang mga lovebirds diri sa Cebu. Alright, thanks for watching.